Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Ping Byahera, ang driver na vlogger pa. So ngayon guys, for today's video, ay gagawa tayo ng ng maruya. Ay, sarap! <laughs> Ito na yung saging namin. Pero guys, ako lang yung taga-video. <laughs> Uh, shoutout nga pala sa Team Suino. Uh, shoutout sa ating mga admins, members, and founders. Maraming maraming salamat sa suporta ninyo. Ito na habang nire-ready nila ng aking mga sister in Christ ang mga kasangkapan para sa maruya.
Ay, Diyos ko, hindi pa painit.
Mainit na ba? Hindi pa? Oh, yan na. Ayan. <laughs> Magaling na tayo.
Ikaw na mag-ano dyan.
Ayan na yung naluto na saging. Ayan si Madam Lena.
Papasok.
Hi guys!
Guys. Inaano, may inaano ko si Jam.
Ganda ng damit. Ayan, nagising na rin ang isa naming sister.
Sama ako. Alis na daw siya.
Hello sis! Hi! To her vlog.
Ag
To her vlog.
Ito naman ang nangyari sa kanya.
Sarap ng buhay, guys.
Napaka
Ay, hindi ba ito nakasaksak, guys?
Amen guys, lalo na kasama si Lord.
blessed talaga namin dahil nandito kami sa bahay ni Sister Lena, ni Madam Lena.
Patingin ako ako. Kasi may tinanggal akong ano. Don't call me madam.
Ayan.
Sister is enough.
Ah, <laughs>
And happy for
<laughs>
yes, madam.
for
Napaka-humble niya talaga.
Humble na, mabait pa, sa
Coffee,
Ay, hindi.
pamagluto, asan ka?
Hindi ako mabait.
coffee. Coffee, coffee, coffee tayo.
Kaya nag, uy, mabait ka. Kaya, ayaw ko asa na si Apam nito hanapin.
<laughs>
Upo kayo dyan, may upuan po dyan.
Ay, wala na tayong butter.
Ay, I'm sorry.
Hindi butter. Parang mas masarap pa rin yung butter na ano, yung Lurpak.
Ano yung kanilang parang white.
Ay, ate, malamig naman.
Ay, saan ang pandesal eh?
Ano yung ba?
Huwag mo na ano yun kasi. Oh, cheese na. Mm.
Ah, popcorn.
<laughs>
Ay, marunong ako.
Yabang.
Mm. Kain te, asan si ate? Nagtatago.
Ano sa totoo lang, samantalang
Ayan,
Hindi, lagyan ko lang
yung iba,
sarap.
marami at, at gamay lang.
samantalang katulong eh, wala silang freedom, wala
Wait lang sis, nakabutan tayo ng
Kaya nga, totoo talaga.
silang, kaya salamat sa Panginoon.
Kaya nga, minsan kami pag mag-day off, kid man lang, puro lang biryani kanila nakakain.
Mm. Oh, thank you. Wow!
Sige na guys, asa na guys?
Wala,
Guys!
Busy kayo ang ano.
wala nang ano to. Wala nang dinner-dinner to.
Mm.
Guys, paano to guys?
Tikman yung aking mayonnaise, guys.
Asan yung tubig guys?
Oh, okay ba, guys? Low carb ito, guys.
Ay guys, nag-ano ko na.
Ang, ang dagat ang...
Ayun, ayun, helicopter, makikita mo na ano eh. Pero yung tunnel, parang nasa ano, nasa ano ka lang, kalsada ka lang na normal.
Ayan guys, bilang eh, mga O F W dito sa gitnang silangan, kami ay may banding-banding din. Hindi naman talaga mawawala ang aming karaoke. Kaya lang, kinailangan namin, kinailangan kong alisin ang music. <laughs> Kasi di pwede kay Lolo, pasensya na kayo. Hindi nyo maririnig ang aming magagandang boses. Pero dyan guys ay nag-umpisa kaming magkantahan at
Natulog na si sis.
Ano lang yun.
yan nga, ako na nga ang
Magigising yan pag kumanta ako.
Oo.
nakatuka dyan para
Kaya mo na siya.
Yan, ilabas ang mga tinatagong mga ano.
kumanta. Nag-request ako ng kantang Imelda Papin.
Magigising yan pag kumanta ako.
Mga ano ba?
<laughs> Akala mo naman talagang
Oh, ayan, Imelda
Talent.
totoong singer, no?
Papin pala itong isa. Da- dapat i-video yan para i-ano yan.
Kaya pa.
Ayun.
Hindi mo kasi pwede music.
Nakakatuwa guys,
Imelda Papin.
Hindi, hindi
kaya lang
Pwede ba music sa YouTube?
ba pwede music,
Hindi
eh, meron
guys?
ako laruan.
tayong sinusunod na
Wow!
Alright!
I'm not a toy, man.
respeto kay Lolo.
I'm not a
Kaya
I'm not a toy.
toy.
walang music.
Ay. Ah, ah.
<laughs> Kaya natawa na siya.
Pagpasensyahan niyo na po at talaga naman nagkatuwaan kami dyan.
So, at least dalawa ng aking bunga. Bunga namin yan, si Ping.
Dahil
Hello, mic testing.
sa
Medyo ilapit mo lang yung ano.
Tama, tuloy-tuloy ang pag-ganyan Master Julie.
aming kanta.
Maririnig mo naman kung ano yung ano eh, yung boses mo, di ba?
Sana nagustuhan nyo ang
Hindi ako isang laruan?
Ngayon lang ako kakanta para sa inyo.
aking video guys.
I'm not a toy yan, ha?
So,
I'm
I'm not a
Hindi, hindi,
not a
toy.
para
hindi pwede ang video sa
toy!
sa hindi pa
ano.
Saan? Video natin.
naka-subscribe sa aking channel, please
Tayo naman ang mag-vlog sa kanya.
Oo, siya naman ang
<laughs>
subscribe my channel guys.
i-vlog nyo.
Ay, patay tayo dyan.
Yay!
And don't forget click the bell
Wala bang mga kamay dyan?
Palakpakan muna, palakpakan.
button para sa aking mga susunod na videos ay ma-upload ko.
Lunes!
Maraming salamat guys.
Oh, yun na.
Ayan, sobrang tawang-tawa na kami dyan.
Lunes!
Sige na.
Sana natuwa din kayo dyan sa
Ayaw mo na. Tawa na ng tawa si Inday.
Nakabi, ang lahat ng kamera ay nasa akin.
Yan. Sina guys. Isang laruan.
ganito lang kami guys, magbanding. After namin magsimba, mag-attend ng gawain, dito kami nagtatambay sa isa naming sister.
Naku.
Tapos kakain kami ng lunch. After a while, magkakape, kakain ng merienda, ganun lang. Hanggang ma uh, kalipas ang oras, kami naman ay uuwi. Tapos, magbabas kami, ganon. Kung may madadaanan kaming grocery, papasok kami para ano, magbili doon. Pero dito guys, sobrang nagkatuwaan talaga kami. Ayun, pasensya na, medyo nawala yung music namin dyan. Maraming salamat sa inyo guys.
Thank you for watching, guys. Hanggang sa muli. Ping Byahera, ang driver na vlogger pa.